Dito nawala yung aming motor, dun sa dulo. Ang ginawa nung nagkarnap, tinulak yung motor. Ang galing, para nga naman hindi maingay. Ayan, doon kita C C T V. Nahagip kaso hindi kita yung mukha.
Ayan, tingnan nyo guys, tinutulak pa niya. Hanggang sa makalayo siya. Ayan, tingnan nyo. Tapos pinaandar niya. Ang galing, diba? Hindi nga naman siya maririnig doon kapag tinulak niya yung motor. So ayun, good luck sa'yo kuya. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Maraming salamat nga pala sa dalawang pulis na to. Sinamahan nila kami sa Victoria. Kasi nung una sa Victoria talaga pumunta yung uh, kumuha ng motor namin. So ayun, Sir Tax, tsaka sa kasama mo, thank you. So ayun, syempre sa mga kapitbahay ko, maraming salamat sa inyo. Kay Kaprobi, salamat po sa pagresponde. Kahit pa paano napawi yung aming kalungkutan ni Ronald dahilan kasi meron, mga, meron siya mga kaibigan na talaga sumusuporta. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, kay Remy, kay Jason, ayan, kay Boss Toto, kay Boss Chowie, syempre, ayan, kasama pa namin siya sa Victoria. Ayan, yung mga ating riding in kuligligan na lang. Thank you so much talaga. Hindi man natin nabawi yung motor, pero yung cellphone naman ay nakuha. Sabi ko nga kahit yung motor na lang ang, ang ibalik, wag na yung cellphone, pero cellphone talaga ang bumalik sa atin. Ayoko magsalita ng di maganda dito kasi bawal talaga kay Facebook, mababiolation tayo. So ayun, thank you, thank you so much sa inyo. Sa kumuha ng motor, ayan, good luck na lang sa iyo.
Inyo. Mabuhay.
Ka hanggat gusto mo.